Yan si Bade, nagpipiling na saging. Oh.
Ito yung magandang
Ayan, si Bade. Oh. Ayan yung kanyang tanim. Oh, may ano na. Pwede na.
may bunga na.
May bunga na agad.
<laughs>
Ayan oh. Tiis-tiis lang muna tayo sa kahirapan ng buhay. Ayan. Darating din ang araw tayo yayaman din, Bade.
Oo. Bye. Basta magkaroon ng airport.
Bas, ay, ay ano yan, airport sa ulo.
Amorondan. <laughs>
Ayan oh. Yan yung um, pinipiling na. Kung sa amin diyan, sa Mindoro, Arakundal. At ay dito sa kuan, anong tawag ito ba?
Tundan.
Tundan. Ayan, tundan dito sa kuan. Ano, may luya pa kami na kuha oh.
Pananim, luya.
Mananim.
Pag lumaman yan, mga klaseng sako, mayroon na.
Imir na naman yan. <laughs>
Eh, siyempre, pag dumami, eh, klaseng sako.
Yan oh. Piling-piling tayo ng saging muna at mm, pahinga-hinga, mainit eh.
Init.
Yan na, yan, yan ang kanlong.
Init sa gubat.
Whew. Meron pa buhay sa gubat.
Trabaho lang kayo na pagkuha pamiling.
Sa palengke hindi, mababati kwarenta bintahan.
Oo.
Luto eh. Sa kilo. Maganda ka talaga pag maraming kilala sa palengke, ano.
Oh, iba-iba.
Iba-iba pag uh, maraming kilala.
Marami. Gawa ng tanong, tatanungin ka ng tatanungin eh kung may kalakal o wala.
Oo. Ito na lang sina eh, namamalengke sa kuwan. Katulad ngayon, Merkules. Araw ng palengke. Kung sa may dalang hinog na gantong ano, arakundal, tundan, oh, edi maraming yung malalaki na ano.
Bagay.
Ah, oh.
Da, pira lang kasi ang kuy.
<clears throat> Ari ba di oh, ang matastal siya ari.
Wala.
Ah, hinog na hinog na eh. Hmm. Ang lalaki na oh.
Kalaki na.
Ayos na.
Kasama sa bigat.
Kasama din sa bigat paahon.
Mabigat pag ganito eh.
Mm, may hinog na oh.
Ang tahimik ng Tagaytay.
Pag dito sa gubat,
Pag sa bahay.
pag sa bahay at saka sa mismong bayan, maingay. Masasakyan na lang eh.
Mhm, madali pa. Biyak eh. Sayang. Sayang isang piraso. Eh, mahihinog na eh. Maganda sana ganito na lang. Dito pa hinugin. Kaso nga lang, ang pagdala naman paahon. Punta sa kubo. Mabigat. Kaya pilingin natin. Para isang sako lang.
Huh, mahat pala. Yan, hindi na mahat, buddy.
Ayan, maganda magtrabaho pag ganito. Hindi mainit.
<clears throat>